Ganito pala talaga kagaling itong si Spencer Dinwiddie sa depensa, pati si LeBron James ay humanga nga sa kanya. Well, I think ever since nung block ni Spencer Dinwiddie kay Damian Lillard, yung game-saving block niya, ay kilala na nga siya ng marami bilang talagang matinik na perimeter defender na itong LA Lakers. At ngayon nga laban sa Philadelphia 76ers ay hindi nga nag-disappoint ito ang si Spencer Dinwiddie at talaga nga namang pinahirapan niyang mga Sixers player. At hindi na natin niyang patatagalin pa, mga idol, at umpisa na nga natin, mga idol, nang subukin nga ni Kelly Oubre Jr. ang depensa nito ni Spencer Dinwiddie. Abay binigyan pa nga ng dribble move pero magandang basa ni Dinwiddie at napakagandang contest nga nito. Actually, na-block pa nga ni Dinwiddie ang shot attempt na ito. And then ang big player naman ng Sixers na si Tobias Harris ay akala niya nga easy points na ang kanyang makukuha. Pero hindi niya alam may magaling nga itong si Dinwiddie sa depensa. Kaya naman, mga idol, kahit napakalapit niya na sa ring ay hindi pa nga rin pumasok itong shot attempt ni Harris lang dahil sa great defense nito nga ni Spencer Dinwiddie. Kaya naman sinubok muli iyan ni Tobias Harris. And the same result ang nangyari, amazing defense na naman ang ginawa netong Lakers guard. Airball ang kinauwian ng jumper ni Tobias Harris. At talagang hindi pa nga natuto itong forward ng Philly at talagang nag-try nga na naman si Tobias Harris dito, mga idol, at sinubukan ng depensa ni Dinwiddie. Pero once again, mga idol, coming through ang defense netong gwardiya ng Lakers, another miss tuloy para nga kay Harris. Pagdating naman dito, si Buddy Hield naman ang nag-test ng kanyang depensa and the same result, mga idol, kagaya ng ibang mga Sixers player. Abay great defense na naman si Spencer, mintis na naman, bad miss para nga kay Buddy Hield. At pagdating naman dito ay magandang pagbasa nga ni Spencer Dinwiddie. Nakita niya si Mo Bamba rolling into the rim at talagang nalito nga etong si LeBron James pati na rin si Hayes sa rotation. Kaya naman sinalo na ni Spencer Dinwiddie ang responsibilidad na yan. And then nung makabalik na nga si Hayes ay tumakbo naman siya dito sa 3-pointer ni Kelly Oubre. Great contest, nagbintis nga yan. Magandang depensa ang pinakita dito ni Spencer Dinwiddie. And in the fourth quarter ng itong si Tyrese Maxey ay sinusubukan nga mag-take over. Abay hindi yan naging madali para sa kanya nang dahil ang pesky defender na si Spencer Dinwiddie ay talaga namang pinahirapan siya at hindi nga siya binigyan ng mga easy looks. Kagaya nito, mga idol, mintis yan para nga sa kanya. Kaya't after the game nga ay binigyang credit neto ni LeBron James si Spencer Dinwiddie dahil nga sa kanyang ginawa laban nga sa Sixers at kanyang sinabi na he's a difference maker and we need to unlock that for sure. So sa pahayag ngang ito ni LeBron James, mga idol, ay masasabi natin na tiwala itong si LBJ dito nga kay Dinwiddie at talaga namang naniniwala nga siya about sa kanyang ability. Hindi lamang, mga idol, sa kanyang point guard skills, lalo na nga sa kanyang depensa na dapat niya ngang ipagpatuloy dahil siguradong kinakailangan ito ng LA Lakers moving forward.